Ako si Miguel. Katatapos lang ng klase namin. Bakasyon na. Ang best friend kong si Michael uuwi sa probinsya ng lola niya para bumisita. Dahil sa sobrang boring sa amin at wala rin akong ginagawa, naisipan kong sumama sa kanya. Pagdating namin sa probinsya, sinalubong kami agad ng lola ni Michael. Napakabait niya at pinakain kami ng masarap na karni ng baka. Pagkatapos kumain, niyaya ko si Michael na ipasyal ako sa lugar nila. Ang ganda! Maraming puno, palayan at sariwang hangin. Bihira akong makita to sa personal, kaya gustong gusto ko. Pero bago kami lumabas, binalaan kami ng lola niya. Huwag kayong lalayo at huwag na huwag kayong magpapagabi. Marami rito ang mga engkanto. Napatawa lang ako sa isip ko. Hindi ako naniniwala sa ganun. May pahabol pa si Lola. Bago mag alas otso ng gabi, dapat nasa bahay na kayo. Dahil unang linggo ngayon ng buwan, may parada ang mga di. Hindi niya natapos ang sinabi. Para bang may gusto siyang sabihin pero pinigilan ang sarili. Naglakad-lakad kami ni Michael. Nang mapagod na kami, niyaya na niya akong umuwi. seven thirty na kami nakarating sa bahay. Pinakain ulit kami agad ni Lola. Pero may kakaiba. Para siyang nagmamadali. Para bang natataranta. Pagkatapos namin kumain, pinatulog na agad kami. Pagkahiga namin, nagtanong ako kay Michael. Michael, bakit parang balisa si Lola mo? Ganyan lang talaga yun. Matanda na kasi. Sagot niya. Biglang pumasok si Lola sa kwarto. Huwag kayong mag-iingay. Matulog na kayo. Kung mag-C C R kayo, gawin niyo na ngayon. Dahil mamaya, bawal na. Patayin niyo na rin ang lampara. Kahit anong mangyari, huwag kayong babangon. At huwag na huwag magbubukas ng bintana. Naiintindihan niyo ba ako? Tumango lang kami. Makalipas ang ilang oras, nagising ako. Naiihi ako. Ginigising ko si Michael, ayaw magising. Kaya dahan-dahan akong bumangon. Tahimik ang paligid. Mukhang tulog si Lola. Dumiretso ako sa C R. Paglabas ko, papabalik na sana ako sa kwarto nang bigla akong makarinig ng mga tinig. Mga babae na kumakanta. Ang ganda ng boses nila, parang humihila sa akin. Hinanap ko kung saan galing. Binuksan ko ang bintana. Nanlamig ang katawan ko sa nakita. Mga babae, naglalakad ng pila-pila. Ang gaganda nila. Ang suot nila bilang mga damit na pangdiyosa. At habang lumalakad, umaawit sila. Parang isang parada ng mga diwata. Lalabas na sana ako para makita pa sila nang Di ba sabi ko kayo? Huwag kang babangon kahit anong mangyari! Biglang lumitaw si Lola. Galit siya. Pasensya na po, Lola. Naiihi lang po ako. Tapos may nakita po ako mga babae. Wala kang nakita. Huwag mo silang babanggitin. Tumitig siya sa akin. Seryoso ang mukha. Nakita ka ba nila? Hindi po. Sagot ko. Medyo nanginginig. Sige, bumalik ka na sa kwarto. Huwag ka nang babangon. Huwag. Habang nakahiga, hindi ako makatulog. Sino ba sila? Bakit takot si Lola sa kanila? At paano kung nakita nila ako? Ano kaya ang mangyayari sa akin?